What's up mga kaaso? And for today's video, ito na yung last day na talaga. Huling araw na talaga ni TOBE at ni SARAH dito sa amin. Dahil ipapadala na sila papuntang Isabela, Cagayan, at excited na siyempre yung kanilang bagong amo kasi dumating na nga yung seaman na bibili sa kanila. At hinihintay na lang yung kanilang pagdating. So bago namin ihatid or pick upin ng dog transport, pinaliguan muna namin yung aso para mabango naman pagdating doon sa bago nilang amo. Na nag-i-enjoy naman syempre si TOBE kasi sa sobrang init ba naman, of course, yun talaga yung hinihintay nila na paliguan sila. At yan yung last bonding nila ng aking asawa. And of course, mamimiss talaga namin si TOBE dahil sa tagal ba naman, 10 months na inalagaan mo. Of course, katulad din yan ng tao, mapapalapit din yung loob mo sa aso, lalo na pag sweet. At iyan naman si SARAH nasa dog crate. Kasi dapat itatransport yan via airplane. Kaso lang, dahil matangkad si TOBE, hindi siya kasya sa dog crate na double XL at nahirapan kaming maghanap ng triple XL na dog crate. Kaya nag-decide na lang kami at yung bibili na idodog transport na lang. So one day bago makarating yung aso sa kanya. Pero okay naman. Pero excited talaga siya na makita na yung kanyang aso. Lalo na na-train ito ng asawa ko si TOBE. Si SARAH hindi kasi si TOBE lang yung sabi niya na i-train namin. At proud kami kay TOBE kahit yun nga, mawawalay siya sa amin and mapupunta siya sa kanyang bagong amo, hindi naman kami mapapahiya dahil sobrang talino talaga ni TOBE. Napakadali niyang turuan ng mga basic skills. Yun nga lang, makulit din araw-araw, hindi lang paminsan-minsan. Sobrang kulit talaga niya. Yung kanyang steel na cage na yan, naku po, pinangputol niya doon yung mga alambre. <laughs> Parang minana niya talaga yung ugali na kanyang ina na si Sugar. Ayan si SARAH. Yung kanilang color pala is black carbonado. Si SARAH is napakatangkad rin yan. At mahaba yung kanyang katawan. Maganda siya. Yung kanyang mata is singkit na namana niya sa kanyang ina na si Sugar. Ito naman yung si Bingo. Si TOBE.
Si Chowking at saka si Choco. <laughs> Chowking tamad yan na aso. Sobra. Halos nakahiga lang buong araw. At dito naman, piniprepare namin yung kanilang PCCI na ipapadala sa dog transport. Sinisealed ko para naman ma-safety yung papel. At ayan na nga, ipinalabas na si SARAH dahil ihahatid na siya doon sa labas. At hihintayin na lang namin yung sasakyan. Kasi nag-chat na na 10 minutes na lang is darating na sila dito sa amin upang pick upin yung aso. So pinauna muna palabas yung si SARAH at saka yung dog crate. Samantalang si TOBE is naiwan pa dito sa loob ng aming bahay. Ayan. So medyo malayo pa yung aming bahay sa daan. At saka makitid. At ito si TOBE, medyo nahirapan yung anak ko sa kanya kasi napakalikot niya, parang ayaw niya magpatali. Pero kailangan lagyan siya ng tali para hindi siya tumakbo. Yan. Una ko, ayun. Kita. <laughs> Parang ayaw niyang talian kasi alam niya na malalayo sa amin. At ito na nga, dito na kami sa labas ng daan. Naghihintay na kami ng sasakyan kasi 5 minutes na lang daw. At ayan na yung sasakyan nila na dog transport. Napakabait naman ng may-ari nito kasi nag-a-update siya ng time kung kailan siya makakarating. Yung puting ng van na yan. So sa loob na dyan, marami na yung mga aso na nakasakay sa loob. Ayan. Yun yung may-ari. Wait lang. Yung may-ari is yung nakaitim yata. So, hinihimas-himas ng aking asawa si TOBE kasi last touch na niya. I'm sure. Lungkot na lungkot yan. Tinatago niya lang. Kasi talagang yung bonding nila ni TOBE is grabe. Araw-araw ba naman na nagtitrain sila at yan. Ibinaba muna yung ibang aso para ipasok doon yung aming aso na Belgian kasi silang dalawa is malalaki. Samantalang yung ibang aso dyan is mga maliliit. Mga Shih Tzu, meron yung bulldog, at saka pinscher. So, yung amin lang yung malaki kasi Belgian nga. Yan, sobrang kulit talaga ni Kobe. Nako. Sana pag doon na siya sa kanyang amo is susundin niya yung mga command na itinuro sa kanya.
At yun na nga, paalam, Tobe. Sana magpakabait ka dun sa iyong bagong amo. And we are proud of you kasi bago ka umalis sa amin is may skills ka nang natutunan. Paalam!